Mag-subscribe ka na!
Ng votes. Nag-viral online ang mga komento ng netizens matapos makita ang naging kasuotan ni Ahtisa Manalo sa Gala Night ng Miss Universe. Marami ang nagtaka kung bakit hindi na siya nagpalit ng damit matapos ang closed-door interview, lalo na't may ilang kandidatang nagawang magbihis bago dumalo sa event. Dahil dito, hindi naiwasan ng mga netizens na magtanong kung bakit tila simple ang suot ni Ahtisa kumpara sa inaasahang pasabog ng mga Pinoy pageant fans. Ang serye ng komentong ito ay nagdulot pa ng kalituhan at pambabatikos, at ayon sa ilang pageant observers, tila naapektuhan pa ang voting performance ni Ahtisa, kung saan dati ay consistently siyang number one sa iba't ibang kategorya ng online votes. Pansamantalang bumaba siya sa number two matapos kumalat ang mga batikos tungkol sa kanyang outfit. Ngunit kung susuriin mabuti, hindi naman kakulangan ang nangyari kay Ahtisa. Mula sa sunod-sunod na activities, interview, transport, at gala night, hindi na siya nagkaroon ng sapat na oras para magpalit. At kung ikukumpara pa ang suot niya sa ibang kandidata, maraming nakapansin na mas maayos, elegante, at standout pa rin ang kanyang look. Simple man pero sophisticated at may laman ang dating. Sana'y maunawaan ng netizens na hindi laging pasabog ang sukatan ng ganda at hindi naman basehan ng gala outfit para husgahan ang isang kandidata. Sa halip, dapat makita na ginagawa ni Ahtisa ang lahat, mula performance hanggang presentation, para maipagmalaki ang Pilipinas. Ang suporta ng fans ang lalong magpapatibay sa kanyang laban, hindi ang panghihila pababa.